Puno na kami. Ayaw na namin mabudol pa. Kasi alam na namin kung anong klase siyang leader, anong klase siyang tao. Nung araw, sa kampanya, ginawa nating puti yung maitim nila na kahapon. Ano bang nasa utak mo? Iwan niyo mga taong sinama mo at ang pinalit mo, yung mga kalaban mo.
Betrayal of public trust.
Yun.
Kung saan ang pinapaliwanag ni Usec Ben Ranque, yung mga nagwasak ng lipunan, nakipagsabwatan sa komunista, kasama niya ngayon. Pero yung tumulong sa mabuting pagtatayo ng sustainability and team unity agenda niya, itsapwera at inaapakan na ngayon at ginigipit pa.
Yun ang mga rason na papaalisin na natin siya bago siya makakomit ng malalang krimen sa taong bayan. Hindi ito destabilization.
Bakit?
Ang ibig kong sabihin, we must prevent him
From destroying the country.
from destroying the country. Kasi namimiligro tayo. Kung ito ang klaseng utak ng isang leader presidente, wala tayong magagawa, paalisin na natin siya. Tutumbahin nila mga Duterte sa Davao. Anong klaseng utak kayo? Hindi mo yan man inisip? Hindi mo na ba yan naisip? Na kung hindi dahil sa mga Duterte, pinalibing yung ama nyo, kung hindi sa mga Duterte, nagiging presidente ka.
Desidido na ang grupo ng Marcos Alis Dyan na kalampagin at paalisin na si Marcos Jr. sa pwesto. Dahil ayon sa kanila ay kilala na nila kung anong klaseng tao at leader at wala ito sa tamang pag-iisip. Dahil sino nga ba naman ang matino na gagawa ng kung sino pa ang mga tumulong at nakipaglaban para malagay siya sa pwesto ay siyang tinalikuran at ginigipit pa ngayon. Lalo pa ang ginagawa ngayon sa mga Duterte at sa lahat ng mga pumapanig sa kanila.
Bakit binuo ng 22 sectoral organizations, people's organizations, and more than 200 leaders noong nakaraang Mayo 27 ang Marcos Alis Dyan? Bakit?
Puno na kami. Ayaw na namin mabudol pa. Kasi alam na namin kung anong klase siyang leader, anong klase siyang tao. Eh, dito pa lang sa mga decision making niya, mali-mali na siya. Di ba? Nung araw, sa kampanya, ginawa nating puti yung maitim nila na kahapon.
Ibig sabihin, tumulong tayo para magkaroon siya ng tinatawag na political redemption.
Tumulong tayo. Oo, tumulong tayo, yung itim. Di ba? Pero anong nagawa niya? Nung nanalo na siya, kinalimutan tayo? Eh, loss of memory yan.
Bakit?
Eh, allegedly daw, nag-substance abuse yung problema niya. So kung amnesia ka, dahil ka nagpupulburon, ayun, Makalimutan niyang lahat. Pati yung mga programang sinasabi niyang itutuloy niya, yung mga programang naiwan ni Duterte, itutuloy niya. Eh saan yun ngayon na natutuloy? Ha?
Which, sa tingin mo, ang pinakamahalaga doon, yung paglaban sa droga at kriminalidad.
Yun ang pinaka-importante doon.
Law and order, peace and order, anti-terrorism, and economic prosperity.
Law and order. Peace and order. Anti-terrorism. Yun ang nakalimutan niya.
Ito lahat ay wala na.
Amnesia na siya diyan eh. Wala na. Hindi na yung 20 piso yung bigas.
Ah, wala.
Alam mo, pag presidente ka, whatever comes out in your mouth, that is a policy.
Agree.
Presidente ka. Eh bakit ngayon sabihin mo, nakalimutan mo na yon?
And you understand better because you once served for 6 years in the bureaucracy.
Yes, of course. Yeah, of course. Kailangan kung anong sasabihin ni Presidente na ibaba mo yung kuryente, ibaba mo yung bilihin, sundin mo yun, that is a policy. Eh ngayon, sinusunod ba niya?
Wala.
Tinatanong siya saan? Eh, wala. Eh, iba-iba yung lumalabas sa mukha na ganon.
Nagbablabber.
Nagbablabber. So ngayon, dahil hindi mo tinupad, ito pa ha, loss of memory nga. Dahil balik-balikan ko yung tayo nagsama hanggang dulo na naluklok lang sa pwesto.
Sige.
Ano bang nasa utak mo? Iiwan niyo mga taong sinama mo at ang pinalit mo, yung mga kalaban mo.
Na grabe
Are you in your state of mind?
ang pagwasak sa dangal ng kanilang pamilya.
Ay, winasa ka kami. Oo, tayo nagdidepensa sa kanya. Tapos kung kasama tayo, bigla lang tinapakan at iniwanan, gusto nating matulungan siya sa mga programa ni Digong nga itutuloy. Paano tayo? Iniwan tayo. Is that a case of magaling yung mental ano mo?
State, mental state.
State?
So, ang tanong ko ngayon sa iyo, before tayo mag-onboard mga kababayan, very emotional po ang mga pahayag na binibitawan ngayon ni Undersecretary Ben Ranque because from the start, kahit paman na siya po ay lumaban noon sa Marcos Sr., laban sa diktadura, pero dahil sa team unity at sa continuity promise at sa sustainability sa magagandang good governance project ng Duterte government, sumama siya para bigyan ng political redemption ang Marcos family, lalo na si Bongbong Marcos Jr.
Opo. Oh. Yun. Tama.
na naging pangulo. Ngayon, sa nakikita niya, yung nakikinabang, yung mga nagwasak ng politika ng bansa.
Oh. Oh.
At ano ang epekto nito sa mga milyon-milyon na sumuporta at naniwala sa kanya sa unity team agenda niya?
Nawalan na kami ng trust sa kanya.
Yon. Bakit?
Kasi, yung trust namin ay binitray niya.
So you're saying there is a betrayal of public trust?
There is a betrayal. Bakit?
Bakit?
Okay, ito ngayon ang sasabihin ko sa inyo. Bakit tinatag namin itong Marcos Alis Dyan?
Sige, go ahead.
Dahil sa nangyari sa iyo, loss of memory, kalimutan mo, kahit ano-ano na lang mga pinagagawa mo, sinasabi. Ngayon, nagdidesisyon ka ng mali. Di ba? <clears throat> Ngayon, wala ka na sa Sa ano, panulinto mo sa Bisaya pa, wala ka na sa Wastong katinuan.
Wala sa wastong katinuan.
And you're endangering the life of every Filipinos in this country.
Lalo na sa gira-girahan sa China.
Lalo na sa gira-gira. Oh, pag sabi mo, girahin na, oh, patay kaming lahat dito.
Kaya sa tingin mo, delikado.
Ikaw, alis ka na sa Amerika. Kami ang maiwan dito, mamamatay kami.
May punto ka dyan. At iyan, isa ba yan sa tinalakay nung Marcos Alis dyan? Sa kahapon sa pagtitipon?
Isa yan. Yan ang pinaka-importante nga eh, na tinatalakay natin dahil ang pag-iisip niya, walay klaro sa Bisaya pa.
Walay klaro.
Oh, di ba? So, unable to discharge his duties and responsibility as a president.
Okay, number one issue. Ulitin lang namin ang binabanggit ni Usec Ben Ranque, tinalikuran ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang good governance continuity at ang sustainability ng pagpapalakas ng law and order, anti-terrorism, at the same time economic prosperity programs para sa kabutihan ng mamamayang Pilipino.
Yes, yes.
Pangalawa, ang mental state niya, sabi niya may hemorrhage of memory,
Hemorrhage. <laughs> Amnesia, hemorrhage.
Loss of memory due to possibility of continuing substance abuse.
Ayan.
Na kagaya ng Pedialyte na sinupalpal nila,
And he should reveal the state of mental and physical.
mental state na ayaw niya magpa-drug test.
Kaya niya magagawa.
Ang pangatlong binanggit niya, very serious, ang betrayal of public trust, kung saan ang pinapaliwanag ni Usec Ben Ranque, yung mga nagwasak ng lipunan, nakipagsabwatan sa komunista, kasama niya ngayon.
Yun.
Pero yung tumulong sa mabuting pagtatayo ng sustainability and team unity agenda niya, itsapwera at inaapakan na ngayon at ginigipit pa. At pang-apat na binanggit ka, yung mental state of the president is affecting his competence of leadership.
Yun ang pinaka-importante. Opo, yun.
Bakit mahalaga yan?
Because you are an executive. First of all, alam mo trabaho mo. So, kung anong ibibigay sa iyo ng mga palisiya sa mga kabinete mo, kailangan tingnan mo yun.
May punto.
Tingnan mo yun. Ha? Kaya bubusihin mo yun. But if you don't have the skill, the ability to do it, dahil nga makalimutin ka na or wala kang eksperyensya. Di ba?
Kulang sa karanasan o kulang din sa puso at damdamin sa taong bayan.
Kulang sa karanasan. Yun ang marami siyang pagkukulang. Tsaka alam mo, hindi naman totoo na nag-aral siya ng ano. Pag-aral niya,
Undergraduate niya, sabi ni Harry Roque.
ikaw ba isang, kumbaga, estudyanteng pulpul ba? Marami ka bang matutunan doon? Yun ang mga rason na papaalisin na natin siya bago siya makakomit ng malalang krimen sa taong bayan.
Gaano kahalaga na maagang inilunsad na ang Marcos Alis dyan at hindi ba ito panawagan para sa destabilisasyon at ano po ang kaibahan nito sa Communist Party at NPA na gustong pabagsakin ng gobyerno? Please.
Hindi ito destabilization.
Bakit?
Ang ibig kong sabihin, we must prevent him
From destroying the country.
from destroying the country.
Kasi namimiligro tayo. Kung ito ang klaseng utak ng isang leader presidente, eh anong future ng ating bansa? Magulo. Babagsak ang ekonomiya natin. Sasabihin niya, bayad na daw yung utang. Eh yung economic manager niya, sinasabi, 15 to 16 trillion ang utang natin. Oh, lubog na lubog.
Lubog na lubog na.
Eh bakit niya sinabi na 95% daw bayad ng utang? Sinabi niya yan, lumabas yan sa news.
Oh. So, fake news yun.
Ibig sabihin, nilokong taong bayan para lang mapabango siya.
Niloloko ang taong bayan.
Eh wala na. Ganito ang gawin natin.
Sige.
Kasi if tayo, nakikita natin yung kanyang pagkatao na ganun siya na talagang loss of memory, sira na yung utak niya, madali lang yun. Kalagkagin natin ang kabinete niya. Kaya nga kami ngayon, yung pangtagi niya, buo ng paniniwala namin, takot siyang malaman ang totoo. Kaya nga, wala tayong magagawa, paalisin na natin siya.
Usec Ben Ranke, very interesting itong grupong Marcos Alis Dyan, ha? Kasi mas very strong and very categorical ang inyong panawagan na either by resignation, either by people power, or either by voluntary declaration of loss of trust and confidence by the Armed Forces of the Philippines, by the Cabinet Secretary, whatever legally acceptable at hindi madugo at marahas.
What is legally acceptable? Hindi madago.
Okay, klaro yun. Hindi madugo, hindi marahas.
Oh? Tutumbahin nila ang mga Duterte sa Davao.
At kasama dyan, ayun, isa yun.
Because coming ang eleksyon. Alam ko kung sino ang mga kandidato nila ni Marcos Jr. ngayon doon na binugrom. They want to defeat the Duterte.
Oh,
That is a political pressure.
pressure.
Alam niyo, ito, masama itong mangyayari dyan. Kasi, pwede nilang baligtarin ang history ng Davao. Paplanta nila ng mga anong klaseng krimen at ita-charge nila. Ah, ito pala ito, sinasabi nila na ang Davao ay safe. Eh, ito, so ipaplanta nila. They will picture really that Davao City is opposite doon sa
So, ang tinitingnan mo dito, ang possibility na atakihin at i-operate ng pulis, ng mga pulis, ang mga kaalyado ng Duterte.
nangyari. Ano tingin ko? Oh. Oh. Oh.
Including ba ito kay Pastor Quiboloy na target nila?
Including yun. We can infer na talagang sinadya ito to destroy the allies of the Dutertes.
Na Duterte. And Duterte himself possibly.
And Duterte himself, especially na. Kaya nga si Duterte, si Tatay Digong, nagli-lead sa opposition ngayon. Para malaman ng taong bayan, para malaman ng taong bayan kung anong pinagagawa ng administrasyon ito. Mali yung haka-haka nila. Parang si Gadon yun eh. Haka-haka.
<laughs> Private army mga Duterte.
Na may private army.
<laughs>
Diba?
Eh, meron siyang task force Davao.
Which is government task force.
Peace government. Yun ang nagmimintay ng peace and order doon. Di ba? Nag-recruit siya ng mga sundalo kung may mga threat doon sa nawawala na lahat. Nabubura na because of yung maganda nilang management sa pagpamalakad sa Davao.
Sa Davao.
So, bura lahat. Ngayon, dahil lang sa politika, di ba? Eh, kaya nga balik-balikan ko yung pagka-amnesia eh.
Sige.
Wala silang, hindi nalaman na kung hindi dahil sa mga Duterte, wala sila ngayon.
Totoo.
Di ba?
Malaking tulong ang mga Duterte nung panahon ng eleksyon.
Anong klaseng utak kayo?
And Pastor Quiboloy including.
Including, anong klaseng utak kayo? Hindi mo yan inisip? Hindi mo na ba yan naisip? Na kung hindi dahil sa mga Duterte, pinalibing yung ama nyo, kung hindi dahil sa mga Duterte, nagiging presidente ka dahil nagpaubaya yung anak.
Tama.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga
Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon.
Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sipag.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal sa
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.